Nakunan ng video ang pagguho ng lupa sa Monkayo sa Davao de Oro na kumitil sa buhay ng pitong tao. At ang taong kumuha sa nasabing video kasama sa nabaon ng buhay. Si Alan Francisco sa detalye.
Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, narito po tayo ngayon sa Mount Diwata.
Binavlog pa ni Romil Gumatin ang pag-ulan sa kanilang lugar sa Monkayo, Davao de Oro kahapon. Kitang-kita rin ang kalbong bundok na nasa tapat lang ng kanilang bahay. Pero hindi nagtagal, ito na ang mga sumunod na eksena. Nakunan niya ang sunod-sunod na pagguho ng lupa sa tapat ng kanilang bahay. Pero ang mga video na yan, huling sandali na pala ni Romil. Kasama si Romil at anim pa niyang kaanak sa natabunan ng landslide. Lahat sila nabaon ng buhay matapos matabunan ng lupa ang kanilang bahay. Kita rin sa video ang tipak ng bato at kapal ng lupa na dumausdos mula sa bundok. Yero na lang din ang makikita sa kanilang bahay. Sunod-sunod ang paglabas ng mga na-retrieve na bangkay. Isa ang sugatan sa landslide habang pinaghahanap pa ang apat.
Lumalaki yung landslide. So, ibig sabihin, uh, magalaw ngayon ang lupa.
Mm. Mm.
Kaya temporary stop muna nila ang pag-rescue.
Mm.
Ngayon, hindi pa nila makomplete sa akin yung mga pangalan.
Hmm.
Dahil sa insidente, nagpatupad ng forced evacuation sa mga apektadong lugar. Kansilado muna ang pasok sa lahat ng antas ng paaralan sa Monkayo ngayong araw. Ilang araw nang binabayo ng pag-ulan ang Davao Region dahil sa weather system na Shearline. Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.